Bili, may bibili. Madilim. Madilim ang kahapon ni Dudong. <laughs> Madilim ang kahapon ni Dudong. Dong, ilak mo dong ha. May bibili isang daan pirasong manok. six thousand isa.
Hindi totoo yan.
Bibili sila. Isang daan piraso.
Oh my God! Wow!
Mga kasabong. Isang daan piraso ng manok. Yan. Isang daan piraso bilihin dong. Bukas yun, nagbibidyoke sila doon. Isang daan piraso mga kasabong.
Asa dapit nagbigyuki ba? So, basi kung kanang kinapuluhan ka ng imo, kinatamaran ka sa ka-vlog-vlog ka na way klaro.
Six, six thousand, six thousand isa lang. six thousand isa.
Vlog-vlog ka na walay klaro.
Malaki-laking ito.
Ano masabi?
Laki nga, pero di makatagan.
Subscribe naman kayo sa channel namin, idol. Yun, papaya. Gusto nyo ng tinula, oh. Automatic yan, papaya. May tanglad pa dyan.
Use. Good for farming of marijuana.
Yan. Mainit na.
Nagkuha na dito, Abri.
Yun, gumanda na yung sayo dong, oh. Okay, bukas yung gate. Bukas yung gate doon.
Anak buha, oh.
Ikot tayo sa manukan.
Hindi, sirado man.
Milsim Black. Yan, Milsim Black.
Sirado. Manuka ra ba ni kung makabinta sirado, sirado.
Hindi ang Milsim na yan.
Palagay ko nakadroga yan.
Ganda-ganda na ng Milsim, oh. Yung alaina nagulor sa mata, eh.
Saan tumama yun?
Hindi, baliktad yung baliktad. Kabaliktad.
Ah, nakabalik takot ka lang.
Ginaya ko lang si Bato sa'yo, binaliktad yung talim.
Yun, binabae. Binabae ni ano, mga White Thompson. White Thompson, kalaban ni ano ni Kaburnoki. Bagyo pa naman. Oh, tingnan nyo yung langit, oh. Iba-iba yung kulay sa langit, oh. May ulan na parating, oh. Yun, malakas na ulan. May parating na na ulan. Yun, yun, nag, ba, naglakad na yung bibili. Yun, ito, ganda to. Picture tayo, oh.
Lagay ko nakadroga yan.
Uy, tanggal na yung dapuan. Kamamalo. Parang uulan na guys. Abutan ata kami ng ulan ito. Di makapili yung customer. May bagyo. Signal number two dito sa Tarlac. Kita nyo yung langit oh. Madilim. Yun, napakalakas pa ng ulan oh. Kunti na lang manok dito guys. Hindi na puno guys. Nabinta na namin.
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Kasi may sabong na ngayon. Online sabong.
Hindi totoo yan.
Online sabong ni Atong Ang. Wala nang bunga yung bayabas. Ubos na. Yun, may malaki sa taas. Malaki sa taas ah. Sarap kainin yun ah. Kuha tayo ng isa guys. Matagal na ako hindi nakaikot dito. Ulan na. Muulan na naman. May bagyo kasi. Ulan, natumba yung kahoy. Tumba sa hangin. Ang dilim guys. Pangit kasi itong cellphone ko guys. Hindi ako maka-edit guys. Pangit ng cellphone ko na to. Hindi ka na tumba. Kapal na yung damo dito. Yan guys, tingnan yung manukan guys. Try, nangangawit ako sa kakahawak. Uy. Ito na ako. Lakas yung hangin. Ah. Pwede pala dyan. Madilim guys, madilim. Lakas yung hangin yun. Kita ko na. Yun, nandito na yung customer guys. Bili daw ng manok. Dito na yung customer. Yan, tingnan nyo. Dito na yung customer guys. Signal number two.
Lakas ng hangin, no? Resort. Wala ng tubig yung resort. May ulan na. Yan lang ako, no? Dito lang ako. Oh. Pau, ilak mo lang daw yung gate, no? Kaya dito lang ako daw. Lock mo yung gate. Oh. Limon yan mga kasabong. Nalo na yan dalawang bisis. Two times panalo. Tapos ito, nakaisa na rin to. Isang panalo na rin. Katapos lang ng lugon. Kaisang panalo na rin yan. Ito, isa rin. Nalo na rin to mga kasabong. Tatlo na yan. Parehas na nanalo yan. Katapos lang ng lugon. Ito, may manok pa dito sa loob. Hanggang dulo pa yan. Pangit ng kamera ko guys. Sira-sira na yung cellphone ko guys. Pasensyahan nyo yung video ko. Wala pang pangbili.
Ito guys, limon yung tatay niyan guys. Tapos sweater five K naman yung nanay. Yan, magkapatid. Kapatid yan guys. Yan guys. Dito na lang guys. Dito na yung bibili guys. Bye bye guys.